Po tayo may kanya-kanyang um, definition ng success. Para sa para sa iyo, Kuya Noy, ano ba ang definition mo ng success?
Naku, ah, sa akin, successful. Ah, very simple lang kasi yung meaning ng success sa akin eh. Oh, masasabi ko na successful ako kapag ka kontento na ako sa lahat ng bagay na meron ako. Kaya parang feeling ko narating ko na yung pinaka peak ng buhay ko kapag ka wala na akong hinahanap. Pagka, yun na, kontento na ako.
Ano ba ano ba yung ano ba yung parang feel pag na, pag nakuha mo na to, successful ka na?
Kapag masaya na ako, kapag ka feeling complete, eh syempre, hindi pa naman talaga ako sobrang successful.
So ngayon hindi ka pa masaya?
Di ba?
Ah, okay.
Hindi pa tayo pwede masyado tumingin sa slight pa lang.
<laughs> Sila, so sa tingin mo sila masasaya na sila sa buhay nila?
Oo naman, feeling ko naman. Sa mukha pa lang, di ba?
Oo. <laughs>
Ay, sa
Ayan, syempre. Oo, tama naman. Tignan mo, gusto ko maging ganyan din ako. Ayan, so ngayon, um, hingi tayo ng kahit isang tao lang.